Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nauto na naman nitong demonyitang si Moira, ito ngang si Doc R J, si uh, Miss Giselle Tanyag at Doktora Annalyn Santos sa sinabi nga niya na nakalagay daw sa isang malaking basurahan ito ngang si Don Pepe, ngunit nahagugilap na nila ang lahat ng uh, basurahan pero walang Don Pepeng nakalagay sa loob ng basurahan. Pero ang nagbabantay pala kay Don Pepe ay ang walang hiya din namang si Zoe, na kung saan nga ay talagang nakipagsabwatan na ng tuluyan sa kanyang demonyitang Mami Moira. At dito naman ay uh, tinulungan nga nitong si uh, Doc Katie, si uh, Miss uh, Lynette Santos para nga sana makatakas at mailayo sa mga kid, um, kidnappers at sa mga nangla, ng loob nga sa kanilang bahay na inutusan nga nitong demonyitang si Moira. Ngunit nakita sila at nabaril pa nga dito ng isang sa mga taong nautusan ni Moira, ang security guard. Kung kaya't ito ngayon si Moira ay nagta at nagtag, nagtagumpay na naman sa kanyang kabisitan, sa kanyang mga pinagawa dito nga kay Miss Lynette Santos at kay Don Pepe. Ngunit itong si Miss Lynette Santos ay patuloy na tumatakbo at nagtatago, at ito namang si uh, Doc Katie ay isinend na nga dito kay Doc Carlos kung saan nga ipinin niya yung lugar na nandoon sila at kung saan hinahabol nga ang kanyang asawa na si Miss Lynette Santos. At sana ay matulungan at makasurvive itong si uh, Miss Lynette Santos sa paghahabol sa kanya ng dalawang mga kidnappers na tauhan nga ng demonyitang si Moira. At dito naman ay uh, Doc R J, hindi mo ba naisip na ikaw ay nauto na lang sa halagang two hundred million pesos, ibinigay mo na ang pera pero nasaan si Don Pepe? Hindi ka naging wais. Nagtangat, nagpakatanga kayo sa isang uh, boses at salita lamang na wala namang pruweba kung nasaan talaga ang inyong papayaan. Ang pagkakamali mo dyan, ibinigay mo ang pera nang walang kasiguraduhan at wala kang nakikitang Don Pepe sa iyong harapan. Iyan ang pagkakamali mo. At dito naman ang dalawang marites ay nakita nga nila itong demonyitang si Moira na kung saan ay nasa basar at hindi nila gaanong nakilala kasi nga nakapang-duster at hindi sila makapaniwala na ito nga ay ang uh, demonyitang si Moira. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense ng mga kaganapan at napakarain na ring mga netizens ang naiinis dahil nga paikot-ikot na lamang ang kwento ng Abot Kamay na Pangarap na kung saan ang sabi nga nila ay halos wala nang matutunan at wala nang uh, mapulot na aral dahil puro na lang kasamaan ang nagwawagi at lagi na lang naaapi ang mga bida dito si uh, Miss Lynette Santos, lalong-lalo na ang ating bidang-bidang si Doktora Annalyn Santos. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!